Morning again mga kainday, and for today's video, it's six o'clock in the morning and eto na nga guys, ang ganda yung parang makulimlim yung langit. So ang sabi naman sa weather forecast is uh, maulan pero parang hindi dito kasali. So ayun na nga, nakaparada na naman dito yung sakyan, sasakyan ni Baluga na kaharap. Ito, binigyan ako ni Amo ng dalawang chocolate. <laughs> Dalawang piraso. Yan. Tapos hindi ko kakainin kasi nga may peanut or mani.
So, andito na naman tayo. Good morning, guys.
Hindi ako kumakain ng mani.
Andito na naman ako sa kusina.
So, yun. Hindi ko pinakita na hindi ko kinain.
Yan, hugasin ko.
Baka magtampo.
Pinagkainan nila ito kagabi.
So, ayan. Dami kong hugasan.
<clears throat>
As as usual, pagka morning, ang dami nating hugasan kasi yung gabi.
Hello, good morning, guys.
So, ayun.
Naligo ako. So, nagising ako is five o'clock. Tapos, hindi pa agad ako, ano, hindi pa agad ako tumayo kasi nga pagod pa yung katawan ko, ilang oras lang yung tulog ko. And then, gising ko five o'clock, sabi ko mamaya na ako babangon. So, ayun, bumangon ako mga five forty. Tapos madali ang ligo lang, ganun lang. Eh, hindi naman ako gagawa ng sandwich kasi ang sabi ni Amo, hindi daw ako gagawa kasi nga parang wala na yata siyang trabaho kasi sixteen days na yan hindi pumapasok. So, ayun, sabi ko, sige. So, tinanggal ko yung mga kalat. Medyo konti lang naman yung hugasin ko ngayon kasi yung niluto ko gabi is uh, chicken strip lang naman, tsaka ano, macaroni. Yun lang. Yung broccoli na macaroni. And then, sabi ko, kailangan walis-walis lang konti, tapos mapunas. Tapos problema na naman dun sa taas. So, sabi ko, magkakape muna ako kasi yung ano ko, yung tiyan ko, ano na, tumutunog. So, dito guys, alam mo guys, magdadalawang taon na ako pero wala talagang kape. Hindi sila nag, hindi siya nagbibigay ng kape. So, ang ginagawa ko yung tea lang. Minsan, nagnanakaw ako doon sa taas. Nagnanakaw, pero ngayon wala na talagang tea. So, kailangan ko sabihin doon sa kanya. Yun. As in guys, kuripot talaga yung amo ko. Grabe, as in. Sa lahat talagang bansang napuntahan ko. Dati din naman ako nag-Dubai. Doon ako sa Dubai, sa may Mirdif. Hindi naman kuripot yung amo ko. Ito lang talaga, napakakuripot. Mahirapan ako sa pagluto kasi nga walang pangsahog. May mga manok naman, yun nga problema. Pero pag tanghalian, lunch, hindi ako naman problema kasi manok lang naman yun, karne, andyan naman. Problema ko talaga yung hapunan nila kasi nga, wala siyang mga pangluto. Yun, tapos ang dami niyang anak. Problema ko pa kasi yung, ewan ko, hindi ko maintindihan yung mga ngala-ngala nila. So ito yung nagawa ako na Tinapay. Gumawa ko ng tinapay nung ano, isang araw. Uh, banana cake. Tapos, isa lang naman yung yung saging. Tinry ko. Eh, masarap naman. Ayan. Tsaka itong tinapay, hindi ito amin. Diyan yan sa kapatid niya. Minsan nagnanakaw ako para sa ito. So, yun. Tapos binigyan ako ng chocolate. Dalawang piraso. <laughs> Diyos ko Lord. Ano ba ito? So, ayun. Magkakape muna ako. Magtitimpla. Kasi nga, magwawalis ako dun sa labas ng bahay. Ang dami ko pang plancha. Alam nyo, hindi na ako nag-ano, hindi na ako kagaya dati na binibilisan ko ang plantsahin ko ngayon. Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi na ako masyado nag-ano ng plancha. Sabi ko, aalis ako sa bahay na to, naiiwan ko kayo ng maraming plantsahin. Bahala sa inyo. So, magkakape ako. Magtitimpla ako ng kape. Kape tayo. Hindi naman pala kape to, tea ito. Hmm. Ginaganon ko na lang kasi nilalagyan ko ng gatas. Hindi ako uminom na pure talaga na ano. Tapos kailangan ko pang tingnan nyo ha. Hmm, ganyan yan. Kasi wala nga silang kape dito. So, ang ginagawa ko, tapos yung tea pa nila, yung chai nila, yung tea is powder pa. Eh, nilalagyan ko yan ng gatas. Para ano, hindi ako uminom na pure na ano lang eh. Uminom ako ng gatas pero pag gabi na lang. Pero pag umaga, nilagyan ko. Kasi nga wala silang kape. Minsan, pag wala sila dito, madami silang kape doon sa taas tinatago. Kumukuha ako. Eh ngayon, nandito sila kasi si amo parang hindi na yata pumapasok. So, ang ginagawa ko is, ito na lang. Tapos, paubos pa yung tea namin. Kailangan ko pa sabihin na wala na palang tea. So, ayan siya. Hmm. So, kala nyo masarap dito sa abroad. Hindi. Kung tiyaga, magdadalawang taon na lang ako. Ah, three months na lang ako dito. Kaya ito, tingnan nyo. Kala ng iba siguro ano. Tas, iba pamahal pa dito mga bilihin. Hindi kagaya ng Kuwait at saka ng Hong Kong. Dito ang mahal. Grabe as in. So, ginawa ko, nagtitiis, nagtsatsaga. Ayan.
Tapos yung tinapay ko, ewan ko expired na ito. Uy, um, ngayon pala expired na ito. Binili ko to nung isang araw eh, paunti-unti. Tinatago ko na kasi, hindi ko na ano. May tinapay naman doon yun, kaso lang, hindi nga sa amin yun. Sa kapatid niya. So, ayun. Ewan ko kung may pasok ang mga bata. Pagkaalam ko yung bunso lang kasi ano, uh, may exam. Tapos si amo parang wala na yatang trabaho. Kasi hindi naman, hindi ko naman nakikita pumapasok eh. Tapos paggabi pa, may ano nga eh, isang araw hindi kagaya kahapon. Wala lang, para lang kami dito sa bahay na hindi magka, ano, magkasama. Magkasalubong, walang imikan, <laughs> mga tanga. Ganun. Ayaw ko din naman, naiinis ako kasi yung sahod ko hindi binigay. Tapos kailangan ko pa ng pera ngayon. Ano ba yan? Yung tea. Uminom ako kasi minsan nahihilo ako, tsaka yung tiyan ko sumasakit. Yung sa atin sa Pilipinas, pag gumagamit ng kutsara, yung pagtungga ng kape pag ganun, hindi, ganun pala yun. Tsaka yung pag ano, pagkuha pag ganun, hindi pa ganun. Ayun. Tapos ngayon, ang lulutuin ko naman is yung rubya na naman, tapos lalagyan ko ng munggo. Ewan ko lang kung kakain sila. Kasi yung problema ko din ganyan kasi yung anak niya na pangatlo, yung lalaki, hindi pwede sa mga beans bean kasi nga tumata, nangangati, nagkaka-allergy. So, yun, masilan. Ewan ko. Sabi ko nga, tiis-tiis lang, ilang buwan na lang at aalis na ako dito. And maghahanap ng trabaho sa Dubai. Mm-hmm. Yung puso ko dito. Wala na. So, ayun guys. Kahapon, ang dami kong labahan. And then, hindi pa yun tapos yung mga pinalansya ko. Kasi inunti-unti ko, hindi ko talaga, hindi na ako kagaya dati na nirarush ko. Tas, iniisip ko tagi yung plantsahin ko kasi everyday ang daming plantsahin. Ngayon, hindi na, hinahayaan ko na. Sabi ko, total ko. Sabi ko nga sa sarili ko, iiwan ko sila ng madaming labahan. Hmm. Bahala sila sa buhay nila.
Tapos yung ano, tapos yung anak niya pala na disgrasya. Yung panganay niya na babae na disgrasya. Talagang wasak yung sasakyan. Tapos hindi ko pa nakita yung babae. Yun. So, ayun guys, magkakape lang ako, tatapusin ko ito. Maraming salamat nga pala dun sa mga subscriber ko. Thank you guys.